Magandang araw po sa inyong lahat. Dito po tayo sa isang tubig tips. Pag may mga aircon kayo, yung tumutulong tubig sa aircon, yung sa labas, sahurin nyo kasi magagamit po yan pangdilig ng mga halaman, pangbuhos sa CR in case na walang linya sa tubig. Yung mag-shutdown yung mga tubig natin, yung mga supplier ng tubig natin. At least meron tayong pundong tubig. Kung meron kayong drum, ilalagay nyo sa malaking drum para dadami pa rin. Kahit hindi magamit, sayang yun tapon. Magagamit nyo pa rin yun sa pagdating ng panahon. Huwag nyo na lang inumin. Although malinis at hindi siya nilalamok ha. Binabahayan ng lamok, hindi po. Hindi kagaya nung sa ulan, tubig ulan, maraming lamok. Itong sa aircon, walang lamok. Kaya maganda ito ilagay sa drum. Kaya pag mayroon kayong mga aircon, at least makapagpundo kayo ng tubig kung sakasakali, lalo na sa Davao pag walang tubig, at least magagamit mo to pangbuhos sa CR. Kung minsan may masisira yung emergency line repair o ganun. At least meron kayong pundong tubig. Tingnan nyo yung naipon kong tubig na nagagamit ko na yung iba, lalo na pag mainit masyado yung panahon, panglinis sa mga tae ng pusa, tae ng aso, ihi ng aso, at kung ano-ano pa. Sayang pa rin yan kasi kahit mahina lang yung tulo niyan, pag naipon, dadami pa rin yan. Mapupuno pa rin yung lagayan mo. Kaya huwag niyong sayangin ang tubig kasi magagamit at magagamit natin. Huwag niyo na lang inumin at kung ipangligo niyo man, magbanlaw pa rin kayo ng malinis na tubig. Kasi itong tubig sa aircon baka hindi malinis, magkagalis pa kayo, magka-allergy kayo sa skin or something. Hindi ko alam ha. Wala akong <clears throat> ebidensya dyan nakakasira ng skin. Kaya ayan, ito yung last na iano ko, ilalagay ko sa drum. Papalitan ko yon bagong sahuran. O ayan. Napupuno yan ng kung palaging nakaandar yung aircon nyo, mabilis mapuno itong ano natin, lagayan ng mineral water. Tingnan mo. Kaya yan, lalagay natin sa drum para mayroon tayong pundo in case wala tayong linya ng tubig. Merong emergency leak or meron bang baha, at least magamit pa rin natin yan. Kung hindi, aano rin yung drum nyo sa baha. Kaya okay pa rin yan. Pangbuhos man lang, panghugas ng plato, pangbuhos ng CR, panglinis ng CR, pangdilig sa mga halaman, pag mainit masyado ang panahon, So, at least meron kayong tubig. Kaya, huwag itapon ang tumutulong tubig sa aircon. Huwag nyo pong sayangin. Magagamit nyo yan. Believe me! <laughs> Bye!